Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay KalingapRab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel. Huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay of course ang ating idol na si Veancy. Usap-usapan ngayon ang pagkakaroon ng sariling YouTube channel ang ating idol na si Veancy, pero bago natin ipagpatuloy ay mag-short intro muna tayo. Back sa ating topic mga idol, ang pagkakaroon ng YouTube channel ni Veancy ay isang napakalaking bagay at isang tagumpay na maituturing dahil maraming gustong magkaroon ng YouTube channel pero hindi pinalad o hindi nagtagumpay. Kaya kung ako lang masusunod, mas gusto ko rin na magkakaroon ng YouTube channel ang ating idol na si Veancy. This time, kailangan na magdesisyon si Kuya Rab na tulungan at payagan niya din si Veancy na magkaroon ng sariling YouTube channel nang sa ganoon ay kung magkalabuan man ang love team nila ni Kuya Edo, huwag naman sana, at least may sariling YouTube channel na si Veancy. Kahit paano ay laking tulong din in terms of financial support ang pagkakaroon nito, dahil alam ko na hindi talaga iiwan ng mga supporters at viewers, kung sakali man kung may YouTube channel na si Veancy. At isa na ako dyan ang laging sumusuporta kay Veancy o sa E D S A. Kayo mga idol, ano sa tingin ninyo? Mainam ba o dapat ba na magkaroon ng YouTube channel ang ating idol na si Veancy? Please don't forget to comment at the comment box below. Thank you so much. Well, si Kuya Rab lang ang nakakaalam ng lahat, sana. Sa tingin ko din hindi naman masama ang pagkakaroon ng YouTube channel para kay Veancy at para na rin sa kanyang future. At dito na po nagtatapos ang ating short reaction video of the day. Maraming salamat sa inyong panunood mga idol, at God bless everyone. Hanggang sa susunod kong video, bye!